Hello! Sa video na ito ay ipapakita namin kung paano kami magpakain sa mga alaga naming mga manok at ipapakita din namin sa inyo yung manok na nabili ng asawa ko mula kay Sir Biboy. Balak namin palahian yon dito sa S B R Broodstag na nabili namin sa Mount Banahaw. Hi mga ka-J and J! Welcome back sa aming channel!
Okay, let's go.
Hello mga ka-J and J! So ito ay isang ordinaryong hapon lang kung saan ay pinapakain namin yung mga alaga naming mga manok. Etong tatlong manok na nakahilera dito ay obviously ito po yung mga manok na nabili namin sa Mount Banahaw. So ayan, several times nyo rin pong nakita itong mga to, di ba po? Kung mapapansin nyo po ay maliliksi silang tumuka ng pagkain. So it's a good indication, it's a good sign na sila ay malulusog at masaya. Siyempre kung matamlay naman at ayaw kumain, yun din ay sign na baka nga may sakit sila or may problema sa kapaligiran nila. Ay, nakikita niyo po ba yan na green na yan sa, ayan sa lupa at may nakasabit pa. So yan po ay malunggay. So alam niyo po ba na ang malunggay ay hindi lang masustansya para sa tao, kundi superfood din ito para sa mga manok. Ang dahon kasi ng malunggay ay mataas sa protina, vitamins at minerals na nakakatulong para sa mabilis na paglaki ng sisiw, mas matibay na itlog ng inahin at mas malakas na resistensya laban sa sakit. Bukod pa dito, may natural itong antibacterial at antioxidant properties na panlaban sa karaniwang sakit ng mga manok. So, pwede itong ipakain ng sariwa, tuyo at giniling bilang powder or ipainom bilang malunggay water. So, kung gusto mo maging masigla at malusog ang iyong alagang manok, subukan na ninyo ang malunggay bilang dagdag sa kanilang pagkain. Eto na po pala yung yellow-legged hatch cross to Kelso na nabili namin, or I mean nabili ng asawa ko kasama ng anak ko kay Sir Biboy nung nagkaroon sila ng expo dito sa dito sa Albay. Hoy, ano ba yan? Ang ingay ko naman sa video kahit hininaan ko na yung background, background noise, <laughs> background sound. Ay, rinig na rinig pa rin ang boses ko. Ayan, going back to this yellow-legged hatch cross to Kelso. Ayan, ipapakita ko s-, namin <laughs> sa inyo yung wing band nito. Ayan, proof na galing kay Sir Biboy ito. So, yung wing band niya ay may pangalan na may tatak na Biboy.
So, ayan, nababasa niyo po ba may nakalagay na B-boy? Bali, pagpasensyahan niyo na yung kuko ng asawa ko. <laughs> Medyo may sumilip na dumi. <laughs> Ayan, syempre kasi hands-on kasi siya dito sa mga manok niya. Kaya di maiwasan syempre na magkaroon ng dumi yung mga kuko niya. Ayan, so ano masasabi niyo po? So bale, i-crossbreed namin ito dun sa S B R broodstag na nabili, nabili namin nga sa Mount Banahaw. Na-curious ako sa possible na kalabasan nila, kaya nag-research ako. So, ayun dito sa na-research ko, kapag daw ang yellow-legged hatch cross to Kelso ay i-cross pa sa S B R broodstag, ang resulta ay hybrid na masigla at balanse. So, taglay ang lakas at sigla mula sa hatch, bilis at diskarte mula sa Kelso, at stamina at tibay mula sa S B R. So, maaari itong mapakita ng magandang kombinasyon ng tatlong linya. Pero dahil three-way cross na ito, mahalaga daw ang maingat na pagpili para mapanatili ang kalidad at consistency ng lahi. Kung curious din po kayo, you can also do your own research. Ito naman palang mga sisiw na nakikita nyo dito ay mula to sa lahi ng tornado. So yun, yun po ay ilang beses na din pong nakapasa sa exam, kaya naman pinaparami niya rin ang lahi nun. So ayan, alagang-alaga niya rin po yan. So actually lahat naman po alaga niya. Lahat ng mga manok na, na meron siya dito. Kasi syempre meron siyang good reasons.
Ano yan? Mineral.
May nakita siyang magandang dahilan para paramihin talaga yung breed ng mga lahi ng manok na meron siya dito sa backyard namin so far.
Ay, distilled water pala.
Distilled water pala ang pinanghahalong tubig ng asawa ko dun sa feeds na patuka para dito sa mga sisiw. Ito palang kulungan na ito ay may apat na kwarto-kwarto.
Bawat ano, bawat, anong tawag dyan?
So, bawat hati, bawat division ay merong, gaya nito, ito ay may lima.
Kwarto-kwarto. Apat.
Yung, merong lima, merong apat. Kaya hindi ko na nabilang. <laughs> Ito naman yung mga manok dito sa baba.
Wait lang, wait mo ako.
So, ano papakain naman ito ay yung panganay kong anak. Ayan, so maliliksi at masigla din silang tumuka ng pagkain.
Hmm? Ay, sige na. Nag-aantay pala.
Ayan, so panoorin po natin sila kung paano sila kumain.
Sa palitan. Mamaya.
Konti lang ito, diba? Konti yung sukat na ito.
Tanggalin ko na ito,
Tanggalin mo ito.
Nahiya siya. Yeah. Which one? Ah, okay. Pa, bakit? In fairness po sa mga anak ko, kahit po sila ay mga babae, napakasisipag nila at very responsible nilang sa pagtulong sa pag-aalaga or pagpapakain ng mga manok ng dada nila. So ayan, nakaka-proud lang kasi wala silang arte. <laughs> Ako nga ata eh, ang ambag ko lang dito, eto, mag-document, <laughs> mag-video lang. Ayan po, daily routine na yan. Everyday after school, yan po ang ginagawa nila. Lalo na po kapag walang pasok.
<laughs> Sino magaling sa inyo?
So sila talaga ang katuwang ng dada nila sa pagpapakain sa mga manok.
Yung manok o ikaw? <laughs> Two minutes. Maputik. Wala na itong laman.
Ilipat na yan. Lahat. Kailangan maglinis. Linis ka, video kita.
No, not now.
Lalo ko
So, bale, dito pala ililipat yung mga sisiw na nandun sa kulungan na may apat na division. So, syempre, bago namin yan ilipat dito ay papalinisan muna namin ito.
Ano ang bawal? Alin? Ito, bakit? Okay na yan. Oh, nabasa ka.
Ayan, dahil si ate ang nagpakain ng mga manok dito, so turn naman ni Bunso na siya naman ang magpainom ng mga manok. So, di ba, ayan, nakakatuwa silang panoorin. Nakaka-proud talaga sila dahil lumalaki silang responsible, matulungin, at syempre masunurin sa aming mga magulang nila.
So, ayan mga ka-J and J, hanggang dito na lang po itong video. Maraming salamat po sa panunood. Sana ay may natutunan kayo na makakatulong sa pag-aalaga ng inyong mga manok. Kung nagustuhan niyo po ito, huwag niyo po ang kalimutan i-like, i-share at mag-subscribe para sa mga susunod pa naming mga uploads. So hanggang sa muli po, paalam!